Hi kaibigan! Napansin mo na ba na kahit gaano kalakas, katalino, o katatag ang mga babae sa panlabas, meron pa rin silang mga bahaging mahina pagdating sa usapang puso? Totoo, wala talagang perpekto. Lahat tayo may butas, may kahinaan, at iyon ang nagiging tulay para maramdaman natin ang tunay na koneksyon sa isa't isa. Ayon kay Marcus Aurelius, walang sino mang tao ang ganap na malakas o ganap na mahina. Ang bawat isa ay may bagay na kayang gawin at bagay na hindi niya kayang pigilan. Ganito rin ang mga babae. Kahit matatag sila, pagdating sa mga lalaking may mga katangiang hinahangaan nila, hindi nila kayang itanggi ang sariling damdamin. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang mga kahinaan ng mga babae pagdating sa lalaki. At tandaan kaibigan, hindi ito para gamitin sa maling paraan, kundi para mas maintindihan mo sila at para mas marunong kang magmahal at magpahalaga. Kaya manatili ka hanggang dulo. At bago tayo magsimula, kung bago ka sa ating channel, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka kaibigan habang pinapanood mo itong video, at huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang malalim at makabuluhang usapan. Kaibigan, alam mo ba na kahit gaano katatag at kalakas ang isang babae, may mga punto pa rin silang hindi nila kayang itago, lalo na pagdating sa lalaki. Oo, totoo, hindi lahat ng babae madaling mahulog, pero bawat isa sa kanila ay may mga tinatagong kahinaan na kapag natamaan mo, kusa nilang ibinababa ang kanilang pader. Hindi ito tungkol sa panloloko o pang-aabuso sa damdamin nila, kundi pag-unawa na kahit gaano sila ka-independent at kayang tumayo sa sarili nila, may mga bagay na bumibiyak sa kanilang matibay na anyo. Kadalasan, ang mga babae ay nahuhulog sa mga lalaking marunong magbigay ng respeto, hindi lang sa kanila, kundi pati sa ibang tao. Nahuhulog sila sa mga lalaking may kumpiyansa, pero hindi arogante. Nahuhulog sila sa mga lalaking marunong makinig dahil pakiramdam nila naiintindihan sila. At higit sa lahat, nahuhulog sila sa mga lalaking may direksyon at malinaw na paninindigan dahil iyon ang nagdadala ng seguridad na hinahanap nila. Ngayon kaibigan, narito na ang 10 bagay na kahinaan ng mga babae pagdating sa lalaki. Una, respeto ang susi sa puso ng babae. Kaibigan, kahit gaano ka kagwapo, kung wala kang respeto, mawawalan ka rin ng halaga. Ngunit ang lalaking marunong igalang ang babae sa salita, sa kilos, at sa desisyon, hindi nila matatagalan.
Igagalang ka ng iba kung una mong igalang ang sarili mo. Ayon kay Marcus Aurelius, kapag marunong kang rumespeto, natural na itong bumabalik sa iyo. Pangalawa, ang pakikinig ay nakakaakit. Maraming lalaki ang puro salita, ngunit iilan lang ang marunong makinig. At doon, kaibigan, natatalo kaagad ang karamihan. Ang babae ay nahuhulog sa lalaking hindi lang naririnig sila, kundi tunay na nakikinig. Sabi ni Marcus Aurelius, kung nais mong maintindihan ang tao, makinig bago ka magsalita. Pangatlo, ang simpleng pag-aalaga, mabigat ang dating. Isipin mo, kaibigan, gaano kalakas ang epekto ng simpleng ingat ka sa pag-uwi o kumain ka na ba sa isang babae? Hindi ito mabibili ng pera, pero ramdam nila ito hanggang sa puso. Pang-apat, ang katatagan ng loob ay di nila kayang labanan. Hindi lang ito tungkol sa pagiging matapang sa labas, kundi ang kakayahang tumayo kahit ilang beses bumagsak. Ayon kay Marcus Aurelius, ang tunay na lakas ay nasa loob, ang kakayahang tanggapin ang sakit at manatiling buo. At ito ang dahilan kung bakit ang mga babae ay madaling naaakit sa lalaking matatag. Panglima, humor, kaibigan. Kapag napapatawa mo ang babae kahit sa gitna ng problema, para mo na ring pinagaan ang bigat ng kanyang mundo. Kahinaan nila ito. At sabi ni Marcus Aurelius, sa gitna ng kadiliman, ang isang ngiti ay higit na makapangyarihan kaysa sa reklamo. Pang-anim, ang malasakit ay magneto. Isang maliit na kilos ng malasakit, pagbukas ng pinto, pag-abot ng tubig, o simpleng pagtulong, hindi kayang isnabin ng babae. Ito ay nagpapakita ng tunay mong puso. Pampito, consistency. Hindi sapat ang panandaliang effort. Kapag nakita nilang consistent ka, hindi lang sa salita, kundi sa gawa, doon sila mas nahuhulog. Ang paulit-ulit na pagkilos ay humuhubog ng character, ayon kay Marcus Aurelius. Pangwalo, ang confidence na hindi mayabang. Ang babaeng matalino ay humahanga sa lalaking marunong magdala ng sarili. Hindi kailangan ng kayamanan, hindi kailangan ng kasikatan, kundi ng payapang confidence. Pangsiyam, ang passion ay nakakahawa. Kapag nakikita ng babae na may ginagawa kang bagay na buong puso mong inaalay, nadadala sila. Kasi ramdam nila na ang lalaking may passion ay lalaking may direksyon.
Ang layunin ang nagbibigay saysay sa lahat ng kilos, sabi ni Marcus Aurelius. At pangsampu, katapatan. Sa panahon ngayon na halos lahat may tinatago, ang pagiging totoo ay pinakamalakas na sandata. Huwag kang matakot maging totoo, sapagkat ang katotohanan ay hindi kailanman matatalo. Paalala ni Marcus Aurelius. Kaibigan, dito sila tunay na bumibigay sa lalaking walang maskara at walang ibang ipinapakita kundi katapatan. Kaibigan, tandaan mo, ang mga kahinaan ng babae ay hindi dapat gawing armas para abusuhin sila. Sa halip, gawin mo itong gabay para mas lalo mong maunawaan kung paano sila pakitunguhan ng may respeto. Ang babae ay hindi mahuhulog sa'yo dahil sa dami ng effort o regalong ibibigay mo, kundi dahil sa klase ng lalaki na ipinapakita mo sa araw-araw. Kung gusto mong maging lalaking hindi nila kayang iwasan, maging matatag sa prinsipyo, marunong magpatawa, pero seryoso sa paninindigan, at higit sa lahat, maging totoo. Sapagkat sa bandang huli, kahit gaano sila kaingat, kahit gaano sila katatag, ang babae ay nagiging mahina sa presensya ng lalaking may lakas, respeto, at malasakit na hindi mapapantayan. Kaibigan, habang naririnig mo ang mga kahinaang ito, isipin mong mabuti. Ito ba ay dapat gamitin para manipulahin ang puso ng babae o para mas lalo silang pahalagahan? Ang sagot, syempre, ay nasa intensyon mo. Tandaan, hindi lahat ng kahinaan ay dapat samantalahin. Minsan, ito ang dapat mong alagaan at protektahan. Ayon kay Marcus Aurelius, huwag mong sayangin ang oras mo sa paninira ng iba, kundi sa pagpapatibay ng sarili. Kung gagamitin mo ang mga kahinaang ito para maging mas mabuti kang tao, hindi lang babae ang mahuhulog sa iyo, kundi mas lalo mong mapapansin na ikaw mismo ay nagiging mas karapat-dapat sa respeto at pagmamahal. Kaya kaibigan, ngayon na alam mo na ang mga kahinaan ng mga babae pagdating sa lalaki, ang tanong, paano mo ito gagamitin? Para ba sa panandaliang kilig lang? O para sa mas malalim, totoo, at pangmatagalang pagmamahal? Kung marami kang natutunan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share ito sa mga taong dapat ding makarinig ng ganitong usapan. At syempre, kaibigan, sagutin mo ako sa comments. Alin sa mga kahinaang ito ang madalas mong nakikita sa isang babae? At paano mo ito pinapahalagahan?